Ito po kami ni Nanay kumakain ng sopas na ang lahok ay sambot.
有人。
Nay, kumakain ka ba ng sambot na ano? Manok. Video ka video.
Ang Ate Lucia at ang Ate Ba? Si Sita at ang Ate Ipay, napasubungan ng Ate Lucia ng, ng karning aso. Ay, hindi man nangangain ng karning aso.
Mm.
Sabi galing Elias, karning baboy daw.
Mm.
Hindi kinain ng dalawa.
Oh.
Nung maubos, nung maubos eh, sabi ng Ate Lucia eh, kaya pala naman magaling mangain ng karning aso eh. Nako, niluluwa, hindi na naman mapaluwa.
Oh no!
Ay lalo ika ang Ate Lucia, pahid pa raw, pahid pa raw yung pinakasabaw ay pahid pa sa, sa pinggan ng kanin.
Ah, kasi masarap.
Oo, sarap daw.
<laughs> Mas masarap ang pagkakaadobo nitong ano na to.
Nako, hmm. Yung pala eh, yung pala eh, karning aso.
Baboy. Palay aso. O eh, hindi kayo nakatikim ng ano?
Ah, wala.
Ng sambot na tangdang.
Hindi.
Bakit ayaw nyo?
Ay, ayoko nga.
Bakit nga po? Kasi sa umaga, hindi pa nagmumog yung sabongero, binubuga na.
Binubugan na. Oo. Pag pinapangga sa umaga eh.
Pag pinapanggas yun ng pagmumog.
Mm.
Ah, masarap nga pala ang ano, sambot. Mm, kwento na naman ni Nanay. Sambot. Sambot, sambot.